Hello, hello mga katigs. Last 10 minutes break. <laughs> Kung ano-ano na lang. Nakakasawa na yung ano eh, mga bakeries dito eh. Kaya ito naman, yung ice cream naman, hindi ako mahilig ice cream dito eh. Pero pag sa Costco lang mahilig ako eh. Pero dito, hindi eh. Kaya dyan lang eh. Vanilla, may chocolate kami at saka yung isa, yung may pipindutin ka lang sa gitna, dalawa lang lalabas. Mag ano na, magmi-mix na. Vanilla at saka chocolate. Kaya lang ayaw ko masyadong chocolate. At aking panulak ay tiba-tiba. Tiba-tiba na naman tayo. Tiba na. Kaya eto, didilaan na natin. <laughs> Hindi naman dila, kinagat naman. <laughs> Okidoki. Tama na yung daldalan. Para madilaan yung ice cream. Bye-bye, mga katigs.